Okay, isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaprobinsyano. Kumusta at sana ay nasa mabuting kalagayan tayong lahat malapit ng Pasko. Ngayon ay nasa buwan na ng September. Maraming salamat sa inyong mga pagsubaybay sa atin at walang sawang pagsuporta. Ang video, vlog na gagawin ko ngayon ay kung paano mag-board feet ng kahoy. Okay, nagawa ko na to dati kung sinusundan niyo yung video ko. Meron akong ginawa doon kung paano mag-skill ng kahoy, yung title doon. Medyo mahaba yun kasi una ay bago pa akong vlog noon. At saka alam niyo kasi ito, sasabihin ko na lang sa inyo na may mga dahilan rin kasi minsan kung bakit natin pahabain yung video natin, no? At lalo na baguhan pa tayo nagba-vlog. Importante, tumbok rin natin yung ayos natin yung pagpaliwanag. Okay, hindi na natin patagalin. Gawin natin tong sample. Ano ba pag board feet ng kahoy? Tulad ng sinabi ko. Ganito lang yun. Halimbawa, ito yung kahoy na board feetin natin. Ganito lang kasi yan, mga kaprobinsyano. Sukatin nyo to, papunta doon. Limutan ko magdala ng metro, ha. Sukatin nyo to. Ilang sukat nyo, lapad niya. Kasi ito nasa ano to eh, 6. 6 to. Tapos dito naman, sukatin nyo to. Palagay natin 2 to, pero hindi to umabot ng 2. 3 cm lang to eh. Pero palagay natin ng 2 para mas madali. Lipat natin yung camera. Natin iharap, no? Iharap lang natin. Oh. Pag sinabi kasing board feet, mga kaprobinsya, inches ang mga sukat niyan. Walang centimeter, no? Yun yung tandaan natin. Ito, 2 to. Palagay natin 2 to. Yung kapal niya. Tapos yung haba niya, pumunta doon, palagay natin 5. Oh. Tingnan niyo yung haba niya. 5 yan. Kasi tingnan niyo yung plywood, isang plywood. 4 lang yung plywood eh. O, ipalagay natin 6. 6 to. Ganito lang yan. Yung lapad niya, ito, oh. Klaro na yan ha. Yung lapad niya, at saka i-times mo sa kapal niya. Tapos i-times niyo ulit sa haba niya. Oh. Tapos, ang resulta niyan, ilan yung resulta niya? I-divide nyo sa 12. Yun yung formula niya. Okay, kailangan natin talaga magsunod sa formula. Hindi pwedeng hindi natin sundan yung formula. Kasi yun yung pinaka-insakto talaga, no? Yung kung sa mga skilled worker pa, yung mga standard, no? Kailangan tayo mag-follow sa standard. Ito rin sa pag-skilled ng kahoy, pag board feet ng kahoy, kailangan tayong sumunod sa formula. Kahit naman anong mga klase pa doon na mga gawain, meron talaga yung mga tinatawag na formula. Step by step ba kung tawagin. Oo. Basta yun na yun ha. Magulo yung utak ko ngayon. Marami kasing mga nag-comments doon sa una kong video. Hindi talaga nila naintindihan yung sinasabi ko. Di ko alam kung nangba-bash lang ba yun o ano. No, basta comment kasi sila doon na ang gulo daw, hindi daw nila maintindihan. At saka yung given number daw is 12 inches. Yun daw ang sasabihin ko. Eh, lalo kasing magulo yung sinasabi nila eh. Yung given-given na yun. Kasi ang given, magsabi ka lang ng given-given. Kung lahat tayo professional, oo. Bakit pa tayo, kung professional tayo, di natuto na tayo sa mga ganyan. Kasi yung video ko lang yun sa mga katulad sa akin na nahirapan din umintindi sa mga ganitong bagay. Hindi sa mga professional talaga. Eh kung manood kayo sa akin kung professional kayo, eh di walang problema. At salamat na rin. At saka hindi nyo nagustuhan, wala akong magawa. Ganyan talaga yung pagkakabahagi ko ng video ko. Okay. Inayos ko na yung video ko, sinalaysay ko ng maayos yung formula.
No? Kasi doon may English-English rin kasi ako doon eh. Yung mga thickness, width, length. Yun nga, hindi nila maintindihan, given pa kaya. Dito sa atin, hindi kasi ako mahilig sa mga given-given na yan. Gusto ko yung diretsahan ng mga mahina kasi yung utak ko sa mga given-given. Hindi na natin intindihin yung given. Nga yung Google na nahirapan din kung paano ipaliwanag yung mga given-given. Try nyo i-search yung given sa Google, di ba? Walang maayos na sagot. Yung sagot, nagbibilang ka lang. Hindi kasi makaintindi sila. Ito kasi, tandaan nyo, yung haba niya, i-times nyo sa lapad niya. Kung anong resulta, i-times nyo pa sa kapal niya, i-divide nyo siya sa 12, 12 inches. Okay ha? Kung ano yung resulta, yun na yun. Sige, isulat natin ha. Yung pinakita natin na yung kahoy na binidyohan natin is size yun. Okay. I-times natin sa kapal nga dos. Ito, grabe na talaga to ka maayos na pagkapaliwanag. Masyado di pa ninyo maintindihan. Tapos i-times natin sa length niya, yung haba niya is 6, di ba? Basta kung ano yung mga numero ng lapad at saka kapal at saka haba, yun yung i-times nyo. Bahala na kayo dyan paano nyo i-times, basta yun na yun. Oh, 6 times 2 equals 12. 12 times 6, 72. Tama ba? Tapos, ang answer niyan, 72. I-divide nyo ngayon sa 12. Ano yung resulta niya? Oh, 6 rin. Kasi yun ang formula eh. Mula sa kapal, sa lapad, at saka sa haba. Pagkatapos yung i-times yan, i-divide nyo sa 12. Okay? Kung ano yung resulta niya, yun yung kinalabasan ng board feet niya. Yun yung ibig sabihin ng board feet. Ha? Klaro, hindi mo makabalo. Ano lang eh. Pasaway lang. Comment doon, tingnan nyo. Pero lahat ng comment yun doon, wala akong nakitang maganda. Isa lang, yung times 2 times 2. Kala nyo, hindi ako marunong gawa ng video na paliwanag. Oh, ito yung mga nag-comment sa akin doon, no? Sino to? Hindi ko ma... Si Florante Liser. Oh. Isang buwan pa to yung nakaraan, tapos dalawa yung comment niya. Puros yung mga comment niya, hindi daw niya maintindihan, ang gulo. Danny Udog. Oo, Danny Laudog. M5E, 1 year ago. Ito yung pinakamatagal na comment. Tagal na. At saka si Jose Guevara, kuan siya, 3 months ago na. Tapos si Lali Rig Nutum, parang Latin ah. XO. 2 months ago na. Ito rin si, may isa pa, Insik Insik. Ang gulo daw. Tapos, yun nga, si Florante at saka si Guevara, dalawang comment sila. Hindi daw nila maintindihan. Basta ang sasabihin ko sa inyo, lahat ng mga kahoy pwede i-scale ganito pa kalaki. Basta may square lang siya, hindi bilog. Kasi kahit ganun kaliit yan, i-convert niyo yan sa pulgada. Yung plywood, 1/4. Fourth, sa inches man yung 1/4, di 1/4 di Sulat nyo. Tapos yung lapad niya is 4. Convert natin sa inches. Huwag muna natin pag-usapan yan. Eh, maguguluhan na naman kayo niyan. Usapan yan. Pag yan ang usapan natin. Sige, okay na yon. Ito. Oh. Ito. Ito, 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 ito. Oh. Dos. Tapos i-times nyo sa tres. Tapos i-times nyo sa haba. Oh. Multiply nyo yan ng i-multiply. Pagkatapos niyan, divide nyo ng 12. Yun na yung resulta ng kuha natin. Oh, ito yun, oh. Board feet na, di ba? Ito yung size. Oh. Tapos yung dos, ito. Ito yung dos. Durumi yung kuko ko kasi ang tiles na ginamit namin, uling yung pinagdidikit. Times pa natin ang size mula dito hanggang dito. Size yung haba, ha. Oh. Times natin yun. Tapos ang resulta niyan, yun na yung 72, no? Divide natin yung size pa rin. Ibig sabihin, ito mismo, ito, 6 board feet to, 6 board feet, ha? Klaro, di mo magkakawan, ha? Ito mismo, ito lang. Ito, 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 ito. Oh, 6 board feet lang to. Klaro. Di mo makontento, ha? Sige. Pag-vlog kayo ng kayo rin, be. Kung paano yung ipaliwanag. Ito yun, oh. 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 Oh, ito may sakto talaga tong dos, ha. Dos to. Times ninyo dito po rin sa dos na to. Oh. Tapos, yung haba niya, i-times nyo rin. Oh. Ilan yung resulta niya, i-divide nyo sa 12. Huwag kayong mag-ano ng ibang numero. 12 talaga kasi yun yung formula. Huwag yung given-given kasi yun yung formula yun. Hirapan tayong mag-intindi ng mga given-given. 12 talaga, ha. Yun, oh. Oh. Ulitin ko, 6 times 2 times 6. Oh. Tapos i-divide mo 12. Minsan, i-calculate nyo yan kasi yun yung mga point. Pag 0.5, pwede nyo i-round, lalo na kung 6 pataas, no? Pwede yan ma-round off. Pwede nyo ipunin niya, lalo na pag naggagabas kayo or ano, magkukwenta kayo ng mga materyales na binibili mga tinda. Hindi yun nagpapalugi. Kwentahin talaga nila yon. So at least alam nyo magkano yung mababayaran nyo kung bibili kayo ng kahoy. O, ganyan yun, ha. Okay. O, medyo tumataas na naman yung video natin. Kunti lang dapat talaga. Balik-balik na kasi. Mag-bash na naman kayo kasi pabalik-balik na naman yung mga sinasabi natin. Di kasi kayo makaintindi. Ngayon, kung ano pa yung hindi nyo maintindihan, gusto nyo itanong, mag-comment lang kayo doon para gawa natin ng vlog ulit. At ulit, sabihin ko sa inyo, ano yung mga comment ninyo, negative, positive, walang problema sa akin, tatanggapin ko pa rin yon. At malaking pa rin pasalamat ko. Huwag naman yung parang nang-aasar na talaga kayo. Eh, di bale, ganyan naman talaga yung buhay. Okay lang yun. At least makita ko yung mga saloobin nyo at makita ko yung mga kailangan kong i-improve sa mga video ko. Kasi sa palagay ko, gawa pa siguro ako ulit ng isa pang video na ganyan rin, board feet. Pero yung may tuturuan akong tao, siguro yung anak ko. Okay? Maraming salamat sa panonood. Medyo gabi na talaga. Hanggang sa muli, ito ang Roldan Mix TV.